For today's video guys, kukuha na naman tayo ng ating mauulam. Ayan, samahan nyo na naman kami ngayong gabi. At para meron tayong pang-ulam. Kasama natin dito si Senpai Darwin ng Japan! Ito na nga, paalis na kami. Let's go! Dito lang kami mangiilaw sa tabi ng aming apato. Ito guys, tara. At ito na nga guys, nandito na kami. Malapit na kami sa aming pagkukuha ng mga crabs. Tara, let's go! Low tide na yan, pade.
Sapol? Ay, mga idol. Sapol, pulahan. Pakita mo, baliktad mo. Pulahan, mga idol. The good size. Dami na, oh. Hawakan mo. Huli, mga idol. Huli nga yan. Yung pag-angat. Maangat kaya yan? Iangat mo mabuti. Kaya isapalaran ko yung kamay ko dito. Di yan kakasya. Malaki pa eh. Kasya yan. Ano mo, kalang, kalang, huwag mong bitawan. Sipit lang, sipit, sipit mga idol. Tinanggalan mo na ng sipit. Tanggalin mo na yung sipit niyan. Tanggalan ng sipit, idol, sa nangangagat. Ang laki. Mga idol, ang laki! Picture mo na! Picture si idol! Ang laki mga idol! Grabe, ang taba, oh. Tigas niyan. Ine! Sapol? Sapol? Uy, another one. Good size, mga idol. Dami na to. Sapol ang sipit, ah.
Ano naman? Ine.
Sana. Yung mga kuhaan. Palag-palag, oh. Libre ulam dito sa Japan. It's the good night. Nawala yung sakit sa ulo ko, tama ko sa bahay. Ito na naman ang kumalik. Alay yan, alay.
Ang tataba na kasi ang pupula.
Ano, maglaga tayo ngayon? Ang ina, ang laki. Shit. Ila, ano mo muna? Grabe, ang laki, oh. Hindi ka nakita sa camera. Itaob mo, itaob mo siya. Pakita yung likod. Pakita natin sa mga viewer. Ang laki, oh. Parang isang kamao, oh. Ha? Hmm? Sipit pa lang, busog na. Ala, ala, Oscar! Lumipit mo, Oscar! Lumipit mo, Oscar! Kamay mo, Oscar!
Iwan mo, putulin mo na.
Oh, mga idol. Another one. Another blessing, mga idol. Ibuka mo, ah. Ang laki, oh, mga ka-idol, oh. Makadiskarte, ang laki. Ine. Another one. Tusa. Paano mo kukunin ngayon yan? Ayan. Madiskarte. Pakita mo, pakita mo. Ine, ang laki, oh. Parang isang kamao na. Sus. Another one, mga lodi. Ang laki nito, mga lodi. Ayun. Apa? Tan mo na. Ayan, oh. Ang laki, mga lodi. Ayun, oh. Pakita mo.
Ay, sus, buksan mo na.
Ayun, oh. Ang laki, grabe. Good size, mga idol. Teka lang, another one, mga baby. Mga idol, ang laki nito. Teka lang, stop muna. Grabe, oh. Ang laki, oh. Puta, ayos na yan. Ayos mo. Grabe, oh. Isang kamao na, oh. Mga idol, naanapod. Naanapod alimasag, mga idol.
Yan, yan, dito,
Ay, dito pala alimasag. Isda, isda ata. Ay, ang laki mga kasud-anak, mga idol, oh. Grabe, mga idol, oh. Good size. Another blessing na naman, mga idol. Anong isda yan? Tilapia? Up, panglima na yan. Ay, ano? Napalag pa, oh. Napalag-palag pa yan.
Ito, bagong pana na naman. Pakita mo. Hindi na. Yung likod niya, likod. Pang reels. Oh. Ayan, Nita, para sa'yo yan. Lolo Nita. Eee, hawakan mo na to.
Huli reveal. Tres na kami. Huli namin. Nakaipit po, oh. Yan ang lalaki. Ini. Yan naman, kamay. Picture.